Ito yun guys, yung parkingan sa Ayala Mall Feliz sa taas. So yung gitna nito guys, mayroong poste guys. Kung ikaw ay mahihinang driver guys, puro sabit na yung masakyan mo kasi itong poste na to, puro nasugat. Puro nagalos, gawa, puro lahat dumadaan dito, nasasabit sila, sasabit sila sa poste. So pababa to guys, ilang palapag to guys. Nakita niyo yung poste sa gitna guys. O yan, poste gitna na yan. Yan, pababa yan guys. Hanggang pababa. Paikot din guys. Alanganin kasi yung poste nila guys nasa gitna. Kaya kapag baguhan kang driver dito, sigurado sasabit-sabit ka. Paliko-liko yan guys. Kung ano yung nasa taas guys, yung bubong na yan, yan yung dinadaanan mo. Yan. Paikot-ikot, paikot-ikot. Ikot hanggang makarating ka sa baba. So yan guys yung baba, yan. Yan na yung baba. Yan na yung pinakababa niya.